Good morning mga guys. Nandito po ako sa farm. Dahil uh, minsan dumalaw din tayo. Ayan po. Ah, uh, teka, baliktarin ko to. Ayan, nakita niyo po yung saging. Yan oh. Oh, laki oh. Oh. Ayan ang buhay probinsya. Ayun pa. Ang dami oh. Ang laking pera na rin to. Hmm. Oh. Ah, itong kukunin mo. O, kukunin daw ito ng pinsan ko at bibigyan ako. Tingnan mo naman yung laki niyan. Oh. Oh. Tapos yung chicken dito, ang dami. Native. Oh. Small farm. Pero papunta sa kanto, paglaki ng kakaroon to ng magandang building dito ng manok. Yan. Nagpapaapo ako kasi kwan. Kuruk. Yan oh, dami oh. Oh, pwede na, dami na oh. Oh, nagsimula ito sa kakaunti oh. Oh, yun ang pabo oh. Oh, oh, pa sa loob, may mga itlog pa yan. Yan. Dito po. Talagang umiiyak po si ano eh, sa langit. Eh. Yan, meron pa po dito ang ano, Balbalyera mushroom. Ayan. Talaga naman. Uh, sarap ng buhay dito ah. Hmm. Ayun yung tanim kong saging oh. Ang laki oh, ang lalaki oh. Ay, linaw. Dati gaya, mamat nga ko ah. You know, na tinanim ko na saging oh. Hindi pala yun yung native. Native yun? You know, you know, you know. Ay, native yun. Hmm. Dami nang nakuha nilang saging dito. Grabe. Tapos yung may nagtubo man sa luya mo. Oh. Ano, linaw? May nagtubo sa luya. Grabe oh. Ang daming pakinabang ng lupa na to ah. Oh. Puro na to saging. Tapos yun, mga luya. Tapos yung ano doon, luyang dilaw. Oh. Baka may gusto mag-order sa inyo dyan ng turmeric. Kahit isang sako, bibigyan kayo namin. Kaya hindi pa ngayon.
Hindi pa ngayon kasi tumutubo pa lang eh. Tama to? Ito ang magic papaya. Nakita kayo magic papaya? Ang laman niyan hindi dilaw. Pink. Nakita na ba kayo ng papayang pink? Pink. Yan yun. Oh. Kaganda niyan. Hoy, wag mong ano, wag wag mong ano, masira ang ano yan. Alalayan natin. Ang bigat niyan.
Ito ah, sa kabila.
Oh, ang laki oh. Thank you Lord.
Ayan,
Paano kaya ito?
hindi, putol, putulin mo, papasanin ko. Kasi baka babagsak, makonto eh, mga ilang kilo to.
Teka.
Putulin oh.
Baka naman bumagsak yan, mabalian ka ha. Ang bigat niyan.
Hindi, dahan-dahan lang. O, dahan lang ang putol.
Oh. Ayan oh.
Sige, dahan-dahan lang pare.
Dandahan lang.
Oh, para matansya ko.
Baka mamaya eh, may patugma kaltan.
Sige, dahan-dahan lang. Sabihin mo lang pag...
Oh! Hmm.
Oh, yan.
Yan na. Ah. Dali na sa taas.
Taas na natin ito.
Ayan. Alam mo itong pinsan ko, napaka sipag nito. Eh, ganyan-ganyan na yan, pero engineer yan.
Farmer ka.
Farmers. Pero graduate yan sa S L U. Engineer. Galing na yan ng abroad. Yan. Pero pagka nakakita yan ng gin, engineer na. <laughs> Dandahan na linaw. <laughs> Eh, uso naman ngayon yan, engineer. Oo. Nga mamamatay na, engineer pa rin eh. Kinabukasan tigok. <laughs> Mamamatay na, inom ba naman ang inom?
Masaya naman. Oh.
<laughs> Pira. Itong lugar namin, napakaganda. Hmm. Yan. Oh. So, ganda ng view. Dandahan linaw.
<laughs> Baka matunog.
Ha? Hindi, walang yan. Diyan ka tumamak niyan. Yan, ganyan. Ay, nako, mabigat pa eh. Mabigat kasi yan eh.
Huwag lang madulas. Huwag mo.
Madulas, kaya ganun. Buhay probinsya, guys.
Oo, sa kabila.
Yung chinilas ko, guys, iniwan ko na, oh. Kunin ko na. Ay, nako. Huh.
Yan, sabi ko sa inyo. Turmeric. Oh. Yan oh, dami niyan. Oh, sako-sako yan pag inani.
Tumubo nga.
Turmeric yan, oh, dami.
Nagahilira sila.
Ay. Lambot kasi ng lupa dito pag ano, umuulan.
Pero sabay-sabay ano.
Yan sabi ko sa iyo, eh, sabay-sabay talaga <laughs> tutubo. <laughs> Para nga madi-discourage ka niyan eh.
Panahon talaga.
Tagal tumubo yan. Ay. Yan ang mga turmeric dito. Pag nasubrahan ka, labas mo tirik. Mata. Uminom ka niyan, katamtaman lang.
Tumiro.
Oh. Ah, sige guys. Good afternoon. Ingat po sa baha. Kasi tag-ulan. Ha? Lagi magsuot ng kaputi katulad nitong dala ko. Para hindi tayo sipunin, ubuhin. Ha? Yan po. God bless po sa lahat. Hallelujah.